Ang pagsuko ng Mindanao, May 1942, matapos bumagsak ang Corregidor at Bataan. Huling depensa na lang ng Pilipinas ang Mindanao. Pinamunuan ni General William Sharp ang natitirang sundalong Pilipino at Amerikano, pero kulang sila sa bala, pagkain at supply. Paano nagsimula ang pananakop? Dumating ang Imperial Japanese Army mula sa Luzon at Visayas. Sabay nilang inatake ang Cagayan de Oro, Davao at Zamboanga gamit ang eroplanong pandigma at artillery. Kahit matapang na lumaban ang mga Pilipino, unti-unti silang napalibutan. May 10, 1942, alam ni General Sharp na wala nang tulong na darating. Sa utos ni General Jonathan Wainwright mula sa Corregidor, isinuko niya ang Mindanao sa Hapon. Higit 25,000 sundalong Pilipino at Amerikano ang nabihag at dumanas ng matinding pagpapahirap. Sa kabila ng pagsakop, hindi tuluyang nasupil ng Hapon ang Mindanao. Patuloy na lumaban ang Moro Warriors at mga gerilyang Pilipino. Ginamit ang kabundukan at gubat upang salakayin ang kaaway. Dahil dito, hindi naging madali para sa Hapon ang kontrolin ang isla. At hanggang ngayon, ang Mindanao ay naging isang lupang hindi kailanman ganap na nasakop. Isang patunay ng tapang at paglaban ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan.